Atin ngayong isa-isahing kilalanin ang iba't ibang uri ng Pangulong Tudling upang malaman ang taglay na layunin ng bawat editorial na ating binabasa. Tandaan na ang bawat editorial na ating binabasa ay kabilang sa natatanging uri, batay o nakadepende sa focus na paksa nito maging ang layunin sa pagkakabuo nito. Tandaan na ang bawat uri ng Pangulong Tudling ay maaari ring gamitin sa pagbuo ng kuro-kurong tudling o pitak na kilala sa Ingles na editorial column. Ang paksang ito ay tatalakayin sa susunod na linggo. Ngayon, bigyang pansin natin at kilalanin ang iba't ibang uri ng Pangulong Tudling. Unang uri ay ang Pangulong Tudling na nagpapabatid o editorial of information. Sa uring ito ng editorial, nais nitong ipaalam ang isang pangyayari na ang tanging layunin ay magbigay ng kabatiran. Sumasagot ang editorial na ito sa tanong na ano ang tungkol sa paksa. Tumatalakay rin ito sa impormasyong nais ipabatid ng mga mambabasa. Halimbawa, ano ang nilalaman ng isang memorandum? Batay sa paksang ito, sa pamamagitan ng editorial na nagpapabatid, binibigyang linaw nito ang iba't ibang mga impormasyon o kaalaman na may kinalaman sa nilalaman ng isang memorandum. Iba pang halimbawa, paano isinasagawa ang pagpaplano sa pamilya? Sa paksang ito naman, nais ipaunawa ng Pangulong Tudling na nagpapabatid sa mga mambabasa ang mga kaalaman o impormasyon kung ano nga ba ang dapat gawin sa pagpaplano ng pamilya. Lagi nyo lamang tatandaan na ang pinaka-focus ng Pangulong Tudling na nagpapabatid mula sa salitang nagpapabatid. Ang layunin nito o ang focus nito ay maghatid lamang ng mga impormasyon o karagdagang impormasyon tungkol sa nilalaman ng mga balita na ang layunin ay upang mas lalong maunawaan ng mga mambabasa. Pangalawa ay ang Pangulong Tudling na nagpapakahulugan. Sa Pangulong Tudling naman na ito, ito ay naglalayong magpaliwanag sa kahalagahan o kahulugan ng isang pangyayari.
Na nangangahulugang ito ay nagpapakita ng sanhi at bunga. Ito ay kinapapalooban ng mga impormasyon at kalakip ng impormasyong iyan ay ang interpretasyon o ang pagpapakahulugan. Masasabi natin kung gayon na ang Pangulong Tudling na nagpapakahulugan ay naglalaman din ng mga impormasyon. Ngunit kalakip ng mga impormasyong iyan, inilalahad dito ang pagpapaliwanag tungkol sa kahalagahan nito. Sa makatwid, sumasagot ang Pangulong Tudling na nagpapakahulugan sa tanong na paano nga ba naganap ang isang pangyayari o ano nga ba ang resulta ng isang pangyayari. Ibig sabihin, hindi lamang impormasyon ang mababatid o ang malalaman ng mga mambabasa rito, kundi maging ang interpretasyon tungkol sa balitang inilahad. Halimbawa, ano ang kahulugan at ibubunga ng isang bagong memorandum na pinalabas ng punong guro? Batay sa paksang ito, malalaman ng mambabasa hindi lamang ang nilalaman ng memorandum, kundi maging ang kahulugan o kadahilanan kung bakit ito ipinalabas ng punong guro. Iba pang halimbawa, ano ang kabutihang maidudulot ng pagpaplano ng pamilya? Sa pamamagitan ng editorial na nagpapakahulugan, hindi lamang impormasyon sa pagpaplano ng pamilya ang ipinauunawa sa mga mambabasa, kundi kung ano nga ba ang kabutihang makakamit o mapakikinabangan ng mga mambabasa tungkol sa pagpaplano ng pamilya. Masasabi natin kung gayon na kinakailangang pag-aralan ng isang patnugot ang tungkol sa isang balita nang sa gayon ay maibigay niya ang wastong interpretasyon o pagpapakahulugan para sa malinaw na pag-unawa ng mga mambabasa. Pangatlo ay ang editorial na nakikipagtalo. Pag sinasabi natin nakikipagtalo, pawang ikaw ay nakikipagdebate. Editorial of argumentation. Sinasabi naman dito na ang layunin nito ay hikayatin ang mambabasa upang pumanig sa ideya o sa iyong paniniwala.
Ang editorial na ito ay pilit ipinaglalaban ang panig na sinasang-ayunan upang mapaniwala ang mambabasa. Kaya nga sinasabi rito na ang editorial na nakikipagtalo ay nagpapakita ng pagsang-ayon. Ang tinatalakay mo lamang sa editorial na ito ay ang pagsang-ayon mo tungkol sa paksa o tungkol sa balitang iyong narinig. Halimbawa, tama ang punong guro sa pagpapalabas ng bagong memorandum tungkol sa pagbabawal ng mahabang buhok sa mga lalaki. Kung ikaw ay gagawa ng editorial na nakikipagtalo gamit ang paksang iyan, kinakailangan mong mahikayat o mapaniwala ang mga mambabasa na tama nga ang punong guro sa kanyang bagong memorandum. Ang Pangulong Tudling na nakikipagtalo kung gayon ay ginagamit ng isang patnugot o ng isang manunulat kung ang paksang kanyang tinatalakay ay nagpapakita ng pagsang-ayon tungkol sa isang issue o tungkol sa isang balita na ang layunin ay mahikayat ang mambabasa na mapaniwalaan ang kanyang sinasabi. Pang-apat ay ang editorial na namumuna o ang tinatawag nating editorial of criticism. Sa editorial naman na ito, kapwa inihaharap ng sumulat ang mabuti at masamang katangian ng isang issue at layunin din itong manghikayat. Ngunit sa editorial na ito ay kapwa inihaharap ang dalawang magkaibang panig sa kabila ng katotohanan na isang panig lamang ang kanyang ipinagtatanggol. Masasabi natin na ang editorial na namumuna ay nagiging patas lamang. Bakit? Dahil tinatalakay niya kapwa ang mabuti at masamang panig tungkol sa isang issue, ngunit isang panig lamang ang kanyang ipagtatanggol at ang layunin niya ay maniwala ang mambabasa sa panig na kanyang pinili. Halimbawa, ang diborsyo, makabubuti ba o makapipinsala? Sa pamamagitan ng editorial na namumuna, kapwa tatalakayin ng patnugot ang mabuti at masamang epekto ng diborsyo, ngunit sa dalawang magkaibang panig na iyan ay hikayatin niya ang mambabasa na maniwala sa isang panig na nais niyang bigyan ng pansin. Pangalawa, ang aborsyon, dapat bang bigyang legalisasyon?
Ang paksang ito ay sumasagot sa maaaring dalawa, maaaring oo at maaaring hindi, na kung saan isa lang dito ang papanindigan ng patnugot. Masasabi natin kung gayon na sa editorial na namumuna, ang iyong isyong tinatalakay dyan ay nagtataglay ng magkaibang paniniwala o panig, ngunit isa lang doon ang papanigan mo o ang nais mong ipaunawa sa mga mambabasa. Panglima, ang editorial na nanghihikayat o editorial of persuasion. Pag sinabi nating editorial na nanghihikayat, halos kapareho lang din ito ng editorial na nakikipagtalo. Ngunit, higit na binibigyang pansin dito ang mabisang panghikayat. At layunin nitong kumbinsihin ang mambabasa na pumanig din sa kaisipang kanyang inilalahad. Ang pagkakaiba ng editorial na nanghihikayat sa editorial na namumuna ay inilalahad sa editorial na nanghihikayat ang isang kaisipan lamang na nais niyang bigyan ng pansin. Hindi katulad kanina sa namumuna na dalawang panig ang ipinapakilala mo. Sa nanghihikayat, agad na niyang tinatalakay kung anong panig ang kanyang binibigyan ng pansin na katulad din ng editorial na nakikipagtalo. Ngunit, ano nga bang kaibahan nito or ang tanging kaibahan nito sa editorial na nakikipagtalo? Kapag sinasabi nating editorial na nanghihikayat, higit o puspusan ang iyong ginagawang panghikayat dito sa mga mambabasa para tiyak na paniwalaan ang iyong sinasabi. Halimbawa, makabagong tuntunin ng paaralan, suportahan. Sa pamamagitan ng paksang ito, upang lalo mong mahikayat ang mga mambabasa, kinakailangan mong maglatag ng mga katotohanan para maniwala sila o para sang-ayunan ang panig na iyong ipinaglalaban. So mayroon tayong tatlong uri ng Pangulong Tudling na ang tanging layunin o pare-pareho sila ng layunin na manghikayat. Una rito ay ang nakikipagtalo, pangalawa, namumuna, at pangatlo, nanghihikayat.
Sa nakikipagtalo, pagpapakita lamang iyon ng pagsang-ayon sa isang paksa. Ngunit dito sa nanghihikayat, maaaring nagpapakita ng pagsang-ayon o pagtatalakay din ng hindi pagsang-ayon tungkol sa isang paksa. Sa namumuna, dalawang panig ang iyong tinatalakay doon, ngunit isa lamang ang iyong pinapanigan. Pang-anim, ang editorial na nagpaparangal o nagbibigay puri. Editorial of appreciation, commendation, or tribute. Pag sinasabi naman nating editorial na nagpaparangal, mahihinuha natin na ang tanging layunin naman nito ay bigyang pansin ang mga magaganda o kahanga-hangang nagawa ng isang tao, lalo na yung mga taong sumakabilang buhay na na may mga nagawang tumatak sa isipan ng maraming tao. Ang layunin ng editorial na nagpaparangal o nagbibigay puri ay upang pahalagahan o bigyang pansin ang mga mabubuting nagawa ng isang taong namayapa na nang sa gayon ay hindi sila basta-basta makalimutan. Bakit nga ba kailangan or ibinilang ang uring ito sa isang editorial? Nang sa gayon ay magkaroon ng pagpapahalaga sa mga taong sumakabilang buhay na na may mga nagawang inspirasyon or may mga naidulot na inspirasyon sa buhay ng ibang tao. Halimbawa, mga pumpon ng mga bulaklak para sa bagong kampyong Sergio Osmeña Sr., Kapurihan ng Cebu. So, ang binibigyang puri dito ay ang mga bagong kampiyon Sergio Osmeña Sr. Kung ikaw ay susulat ng uring ito ng editorial, maaari mo ring paksain ang mga kilala mong taong namayapa na na sa tingin mo ay nakapagdulot ng inspirasyon sa iyo at kapupulutan din ng inspirasyon ng ibang tao.